Hello, good evening po sa aking mga followers. Meron naman po tayong bagong access point na napakasulit at abot kaya. Itong Tenda OEP na dual band 5G. So bakit ko sinabing napakasulit ito? Dahil compare doon sa mga 5G na dual band kagaya ng EW85 at saka TP-Link na 225, medyo mataas po yung kanyang presyo. So itong ating OEP na Tenda na AC1200 ay napakasulit at abot kaya. So madalian lang po natin i-unbox ang ating bagong antenna na napakalakas at saka napakasulit. So ito po ay partner dito sa ating Piso Wifi Vendo Machine. Napakalakas po ito sa gaming, no? So bakit ko po sinabing napakaganda ito? Dahil dito sa kanyang box, naka MU-MIMO na po yan. Tapos AC 1200 ang speed, dual band, auto channel. Tapos mayroon po siyang 1167 Mbps yung kanyang speed. So ganitong price, ilalagay ko po sa link kung saan nyo pwedeng mag-order or kung gusto niyo mag-order sa shop, available po ito sa atin. So i-unbox po natin itong ating bagong access point na antenna sa ating Piso Wifi Vendo Machine. So ganun din usually na makikita mo mga partner dito sa ito yung mismong antenna. So yan, no? So mayroon siyang dalawang antenna po na 5G at saka 4G. Yan. Mayroon po siyang so yan, mga usual na antenna, ilalagay lang yan yung kanyang antenna, first antenna. So flip ito, pwede mong mas-slide. Yan. Yung pangalawa. Ito. So napakasulit itong antenna po ito. So mayroon siyang power cord. Okay? Tapos mayroon siyang adapter na PoE at saka may LAN. Ayan, so ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano i-config ito. Napakadali lang. Papasukan mo lang yung kanyang IP address. So dapat laptop ang gamitin natin para mas madali. Oo. So compare doon sa mga normal na antenna na ginagamit natin sa ating Piso Wifi Vendo Machine gaya ng EW73, EW81, EW71, TP-Link na 110. Kung gusto niyo ng mga dual band na antenna, syempre, kailangan niyo ng budget para makabili ng mga dual band na antenna. So ngayon, start na po natin i-config itong ating bagong access point na Tenda. Bago po ito sa market. Ito pala mga par, yung ating bagong EP na Tenda na outdoor access point sa ating Piso Wifi Vendo Machine. So parang ganun din po ang application. Meron po siyang LAN.
Ayun, kung makikita sa video. At saka mayroon siyang PoE. So itong PoE, siyempre direct yan sa ating tinda na AP. Tapos yung LAN, dyan tayo kukonect sa ating laptop para ma-configure natin at mapasukan natin yung IP. So bago ang lahat, mayroon siyang reset button, no? So ang reset button po yan, lahat ng mga AP access point, magpa-press lang ka po dyan ng mga 6 to 10 seconds, tapos magre-reset po ang inyong access point na antenna. So dito sa pag-configure, kailangan nyong pasukan yung kanyang IP. So dito sa laptop mga par, pasukan nyo po yung kanyang properties ng internet adapter. Dito po kayo pumunta sa network and internet settings. Tapos pagkatapos po, makikita nyo dyan yung change adapter option. So ayan, lumabas na. So dito sa Ethernet, right click nyo po yan. Tapos punta kayo sa kanyang properties. Then dito sa Internet Protocol na version 4, ilalagay nyo po dyan yung 192.168.0.11. So ang kanyang subnet mask, automatic po yan nalalabas, 255.255.255.0. So ito yung kanyang IP address. So huwag nyo pong ilalagay dyan yung mismong IP address ng tinda. So dito sa likod mga par, makikita niyo yung kanyang IP address. Ayan. So ang kanyang IP address is 192.168.0.254. So dyan po natin i-type sa ating so huwag niyong kalimutan i-OK yan. Tapos OK. Punta po tayo sa ating browser. Any browser po, pwedeng sa Internet Explorer, pwedeng sa Chrome, kahit anong browser po, sa Firefox, pwede po yan. So punta po kayo doon sa 192.168.0.254. So pag enter nyo po, ayan yung kanyang tinda. So napasukan nyo yung admin ng tinda 1200. So dito sa admin, ilagay nyo lang po dyan na admin na small letter. So admin na small letter. So dito sa login password, ilagay nyo. Ito, sample lang po ito ha. Admin 12345. Tapos dito, admin 12345. So, click OK. Dito sa kanyang login, ilagay mo yung admin. Tapos, admin 12345. So, maglalagin po tayo. So, ayan, napasukan na po natin yung kanyang mismong dashboard. So, dito sa quick setup mga par, ilalagay mo kung anong SSID or Wi-Fi name ang ilalagay ninyo. So, for example, ilagay natin 1 is Wi-Fi.
Juan Piso Wi-Fi. Tapos ang security code is none. So huwag niyong kalimutan i-save. So ganun din po sa, ay sorry. Ganun din po sa kanyang 5G. Ayan yung 5G. Tapos ilagay nyo din yung Juan Piso Wi-Fi. So pagka sinave po ninyo yan, ang lalabas doon sa Wi-Fi name is Juan Piso Wi-Fi lang. Tapos naka-merge na po yung 5G at saka yung 2.4G. So dito sa internet setting mga kaibigan, makikita nyo yung LAN setup. Ayan, so naka-static IP address po yan. So gawin yung DHCP or Dynamic IP address. Click nyo yung Dynamic IP address. Tapos, i-check nyo yung faster speed auto negotiation. So save natin po. So kapag nakasave po yan, kagandahan dito mga kaibigan, mayroon tayong wireless dito sa wireless. Mayroon tayong tinatawag na Q VLAN settings. So mayroon siyang VLAN settings. So halos lahat ng mga Piso Wi-Fi Vendo machine ngayon naka VLAN setup. So pwede niyong i-enable itong VLAN. Kung ang inyong setup ay VLAN, gumagamit kayo ng 5v5 na VLAN 22, yung kanyang default. So pwede niyong i-enable yung VLAN ng Tenda. Tapos ilalagay niyo dyan yung VLAN ID. So kung ang VLAN ID niyo ay 22, 22, so i-save nyo lang po yan. So naka-VLAN setup po yung kanyang setup ng ating free Piso Wi-Fi Vendo machine. Pero sa akin po, dahil ginamit ko yung ano ba ito? Yung USB to LAN, so i-off ko po ito. So choices nyo lang po yun kung anong gusto nyo. Kung naka-VLAN setup kayo, walang problema. So ipinakita ko lang sa inyo kung paano mag-VLAN. So ayan, so ready na po yung ating AP. So nandyan na lahat. So i-connect na po natin sa ating Piso Wi-Fi Vendo machine para matest natin kung gumana ba ang ating configuration. So ito pala mga ka-Starlink yung usual na wiring ng ating bagong AP. So itong sa PoE, so direct po yan sa 1 port ng Tenda. So nag-iisang Ethernet lang po dyan. Tapos itong LAN port, diretso po yan sa ating USB to LAN. Ayan. So, ayan yung ating USB to LAN. So ayan po yung ating Piso Wi-Fi Vendo machine na naka-custom board. Ayan. So tingnan po natin, naka-custom board po ang ating Piso Wi-Fi Vendo machine. So ayusin lang po natin yung mga wirings dyan para hindi po magulo. So ayan, so i-try po natin pasukan yung ating Wi-Fi, Piso Wi-Fi Vendo machine. So pasok po tayo sa may, i-disconnect po natin to. So pasok po tayo sa may Juan Piso Wi-Fi. So ayan. So mag-redirect po yan sa kanyang portal mga par. So kapag hindi mag-redirect sa kanyang portal, pasok lang po kayo sa may, ayun, pumasok na. So kung hindi magpasok yung ating portal, punta po kayo sa 10.0.0 So ayan. So ayan po yung ating, ang gamit pala natin is Wi-Fi 5 soft kasi maganda po ito i-match ating AP kasi priority gaming po ito, malakas ito sa gaming, no? So yung ating client na nagbumili sa atin sa Madalam ng Piso Wi-Fi Vendo Machine dahil nag-additional po siya ng Vendo doon sa kanyang Starlink na inabil sa atin. So ngayon, marami na siyang Vendo machine. So shout out pala sa iyo, Mr. Husam Abdulatif. Enjoy po yung inyong passive income, no? Sana mabigyan kayo ng maraming blessings. So mag-insert coin po tayo. So i-try po natin kung gagana yung ating build ng Piso Wi-Fi Vendo Machine. So lagyan po natin ng piso, 5 piso, 10 piso. Okay. So ayan. So ayan mga par, yung ating Piso Wi-Fi Vendo Machine. 5 piso, 10 piso, tapos 5 piso na bagong coins, tapos lumang piso, tapos bagong piso. So balik po tayo sa ating laptop mga par. So ayun, 22 coins ang nahulog. So connect lang po tayo. So ayan, mayroon na siyang connected na po siya. So refresh lang po tayo. So makikita niyo sa kanyang Wi-Fi, i-check niyo yung kanyang Wi-Fi, connected na po ang kanyang status. So enjoy lang po ang inyong internet at saka Piso Wi-Fi business. Sana po may natutunan kayo sa ating vlog.